Grabe to mga kababayan. Mayor Isko, personal na bumisita sa Raon, Manila, at doon mismo, nakita niya kung gaano kahirap maglakad dahil sa mga illegal na display ng mga tindero sa bangketa. Pero hindi lang ito basta dumaan si Yorme ha, umaksyon agad. Tinapon at kinumpiska ang mga gamit na nakaharang sa daan.
Yan, pinagsabihan na kayo, ayaw makinig. Kasi yun yan.
Idol namin, oh. Lahat yan. Yorme, kami naman.
Mga kababayan, ito na naman si Yorme. Walang takot, walang atrasan. Habang iniinspeksyon niya ang paligid, may mga vendor pa ring matitigas ang ulo. Nilalagay pa rin ang paninda sa bangketa kahit ilang beses nang pinaalahanan. Kaya ayon, nakita mismo ni Mayor, pinagalitan at boom, tinapon ang mga illegal display.
Hindi dahil gusto niyang mang-api, kundi gusto niyang ipakita na ang batas ay dapat sundin kahit sino ka pa. Kung tutuusin, simple lang naman ang gusto ni Yorme: kaayusan at disiplina. Pag sinabing huwag ilagay sa daan, huwag ilagay. Pag sinabing bawal humarang, bawal talaga. Ang problema kasi, may ilan pa ring hindi nakikinig at kapag ganito, apektado hindi lang ang daloy ng trapiko kundi pati image ng Manila. Ito yung sinasabi ni Yorme dati. Gusto niyang maibalik ang dangal ng lungsod, pero kailangan ang kooperasyon ng lahat. Yan ang tunay na lider. May puso, pero may paninindigan. Hindi siya natatakot manita, kahit sino pa yan, basta alam niyang tama ang ginagawa. Kaya saludos tayo kay Yorme Isko. Ipagpatuloy mo lang ang paglilinis, disiplina at malasakit para sa Manila. At sa mga kababayan natin, tandaan, kung gusto nating umasenso ang lungsod, magsimula tayo sa pagiging disiplinado. Ako nga po pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.